What's up mga paps? Ayun, uh, ito pala yung first workout, workout natin mga paps. Uh, bumili pala ako ng ano, ito mga paps. Oh. Ayun. Ayun mga paps, uh, try natin na uh, eight minutes. Pero kanina pa ako eh, pero try natin kahit mga five minutes. one, two, three, go! Ito pala yung first natin mga paps. Workout. So dito mga paps, oh, tuloy-tuloy pa rin natin. Bago tayo babiyahe mga paps, gagawin natin to o pag dating natin galing sa biyahe, gagawin natin to. Grabe. Tapos hindi muna tayo kain ng apple lang muna siguro tayo. Let's go! Ah! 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 Five minutes lang muna tayo. Ah. Ay, mga tayo para five minutes.
Ah! Uh. Ano mga paps? Ah. Ah. Yan rin pala nakayanan natin. So, binili ko yan eight hundred plus. Ayun mga paps, ito yung part one natin ha. Ah, don't forget share, like, and subscribe mga paps to click na notification to click the notification bell for more videos update. Abangan yung part two ko mga paps. Let's go, bye bye.